Tara. Kuya, ma matamis naman ang lansones. Matamis. Tagpira man ang kilo.
Chinta lang.
Ano, kuan na ako, media. Taga din ka, kuya.
Normal.
Ah, pa-subscribe man. <laughs> Thank you.
Vlog ka?
Oo. Kasali ka. Thank Ah, thank you.
Ito nga to, Shin? Ano?
Pa-subscribe man ako. Teka na, bilis.
Vlog ka?
Oo. Titignan natin yung ano, ayuda nung nagbagyo ng ano, Enteng. May ano, tawag nito, kape.
Hmm.
Tsaka energy.
Ay.
Hindi pa pa nakatawag ba
Ay ko na to. An Rico set ke dua dua ka putos nga kuan.
Ah.
Hindi sila boleh begini.
Mga ilang kilo to, Papa? Mga lima?
Itong kilo.
Ba, lima yan siguro. Tapos ito yung ano, kasama na ano, kape. Tsaka itong ano, energy. This is not a sponsor video ah.
Hmm.
Ito ay sa ano lang, ayuda. Tapos itong, ano ba yun? Ocean Best Tuna. Bagong ano tuna to ah. Bago, di, di natin to, ano, first time natin makita to.
Hmm.
Tsaka ito, Ocean Best.
Usian ano? Usian ano? Tuna.
Ah, tuna. Ocean Best tuna.
Tapos yung sardines na ano, tin cup. Tapos may corned beef bingo apat. Itong kape, so one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. five na ano, kape. Tapos itong ano, energy is one, two, three, four, five din. Tapos yung tuna, apat. Tsaka dalawang sardines. Oops na, diba? At least nakalibre. Balik na natin. Kaya ito yung lungga namin ni Papa. Si Papa dyan, tapos ako dito. Ay, ito yung ano, mga paninda ko, mga toys. Dito nag-ano dyan guys, oh. Dumadalo yung ano, yung tubig dyan sa taas, tas dito gumaganon. Pagpatuloy ang ano, ang ulan. Tapos ginagawa ko, pinofold ko siya, tinutupi yung ano, higaan ko. Tapos doon na lang sa sala natutulog. Kain tayo. Kakarampot na ano, lansones binili ko kanina. Kalahating kilo. Maingay yung ano namin, yung electric fan, yung declip. Ayan. Kumusta kayo dyan? Sana'y okay lang tayong lahat. Shout out sa mga viewers ko.
Ang asim naman ng iba. Hinaluan siguro to. Asim. Kita nyo ba ako? Medyo blurred. Nandito kasi ako sa kwarto nagbo-vlog. Natakpan ang araw ng ano, clouds. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, subscribe naman kayo dyan. Oh. Isang pindot lang. <laughs> Hindi nga nag isang minuto eh. Salamat po sa pagsusuporta ng channel ko at saka panonood. Sa ibang hindi pa nakakanood, please subscribe po. Please support my channel, mga friends. Ang nakain ko maasim. Hindi pa naman ayoko sa ano, prutas maasim. Hindi ako mahilig sa maasim. Isa lang yung kinakain ko na maasim. Pa, ano, sinigang. Pero hindi, ayoko ng ano, yung sobrang asim, yung sakto lang. Ay ano pala, nalala ko. Pag nagkakaubo ako, kumakain pala ako ng ano, Indian mango, yung maasim. Pero pag hindi, hindi naman ako kumakain eh. Pag wala akong ano, ubo o sipon. Pag meron lang. Gusto ko talaga maano, matamis. Pag may konting asim lang, hindi na maipinta yung mukha ko. <laughs> Nakaano na, ngiwi na. Natutuwa naman ako dahil nakaano na tayo, one hundred thousand subscriber, yay! <laughs> Joke lang ha. Ano lang, one hundred subscriber na. Ang subscriber ko ngayon ay one hundred na. Okay na yun. Hindi ko naman ini-expect na mag million-million o ilang libo yan. Basta ini-enjoy ko lang yung pagbablog ko dahil ang purpose ko dito ay para pag halimbawa nakaano ko ng pera, nakalipong, ang pangarap ko talaga ay makapag ano, magpapaano ko, feeding program. Tapos mga mamimigay ako ng munting grocery, hindi naman yung masyadong madami, yung konti lang, at least nakakatulong ka. Halimbawa may mga ano, sakuna, mga bagyo-bagyo ganun.
Pero ako guys, matulungin ako guys. Kahit wala akong pera, wala naman akong trabaho, tinda-tinda lang. Minsan naman nagbibigay ako, lalo na dun sa ano, binibigyan ko yun. Kahit naman yung iba, binibigyan ko, konti lang. May maiabot ka lang, masaya na yun sila. Yung pina-priority ko yung mga, yung mga disabled, disabled kasi yun yung mga karapat dapat. Kasi yung iba, mamalimos, malakas pa, kaya pa magtrabaho, eh yung samantala yung may mga ano na, P W D na, mahirapan na sila. Saka sa mga senior citizen, yun, mas asim na naman to. Dalawa na guys yung ano, maasim na nakain ko. Kakarapot nga lang yung nabili ko eh, maasim pa. Sabi ng mama, matam-, matamis daw eh. Yung pala may halong maasim. Pero okay lang. Nag-subscribe naman siya sa akin eh. <laughs> Ito yung paborito ko sa lahat na prutas. Mapili ako sa prutas. Yung apple, hindi ako makain yan. Pero siguro sa juice, sasaluan ng ibang prutas, pwede. Pero yung fresh lang na apple yung kakainin niyo. Hindi, hindi ako mahilig. Yung orange naman, mas gusto ko yung ginagawang juice. Pwede rin naman, kumakain naman ako ng orange, pero mga, mga tatlong ganito lang siguro. Tapos tinatang, hindi ko kinakain yung ano, yung skin, yung balat, yung ano lang, yung pulp. Yung pulp lang. Mangga, bayabas yung kinakain ko, avocado. Yung istorbo. Last one, mga limang piraso lang yata yun, anim. Kasi yung iba, binigay ko sa mga sa kasama ko dito. Kunti lang naman yun. Mga anim na piraso lang din yata yun, pito. Malalaki, malalaki kasi. Andiyan pa ba kayo? Baka iniwan nyo na ako, hindi na yun nanonood na. Pero kung may trabaho kayo, sige lang. Go. Unahin nyo yun. Trabaho nyo yun eh. Tapos na. Salamat guys sa panonood. Thanks for watching. Bye.